Hello guys! Good morning! For today's video nga pala ay mag-unboxing tayo ng in-order natin sa online na kailangan din natin sa ating uh, farm. Magagamit natin to pag nagpuputol ng mga kahoy or pag tayo ay gumagawa ng sahig ng ating mga kulungan ng kambing. Ito na guys, oh, papakita ko sa inyo. Ito na siya guys. Tingnan lang natin. Legit. Kasi ito ay circular saw. Yun! Legit nga guys, legit. Ito siya oh. Mura lang to guys. Oh. Ayan, may mga carbon na rin siyang kasama. Alright. Tsaka to. Wow, napakaganda. Ay libre na rin siyang blade guys, oh. Pangkahoy. Ayan siya, oh. Kasama na rin siyang blade. Wow. Ito siya. Kaganda. Subukan natin ilagay yung blade. Elijah, lapit mo Elijah. Ang layo mo naman. Ah, alin na rin siya.
Hindi, di naman lagi sa Ayan pa, hindi inaayos na Elijah.
Ano ba naman Elijah? Parang namang...
Ulit, ulit, ulit.
Ulit daw.
Ano ba ilagay ang bala nito? Mga bala na. Kalimutan ko na kung paano maglagay. Tingnan ko muna sa manual guys kung paano ilagay ang bala. Siya guys, so makita. Ano ito? Makita. Ayan. Circular saw. Yan. Katas ng aking summer. Alright. Ngayon guys, titestingin na naman natin kung gumagana. Testing natin kung gumagana. Ayan, legit guys, oh, gumagana nga. Alright. Napakaangas. Boom, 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 boom.